Ang mag-asawa ay tahimik na naghahapunan, tinatamasa ang masarap na adobo na inihanda ng mapagmalasakit na ina ng asawa. Ngunit ang payapang sandali ay biglang nasira ng pahayag ng asawa. Mula ngayon, magkahiwalay na tayo ng budget. Tigilan mo na ang pagkain sa aking pera, sabi niya ng walang pakialam. Ngunit ako naman ang nag-aalaga sa bata, bulong ng gulat na babae. Dapat ay nag-isip ka ng maaga, putol niya habang komportableng nagpapahinga sa sofa. Ang gabing iyon ay nagbago ng lahat. Kumusta mga mahal na tagapakinig? Natutuwa akong batiin kayo sa aking channel. Ipinapakilala ko sa inyo ang bagong kawili-wiling kwento, masayang pakikinig. Ang buhay nina Maria at Juan Santos mula sa labas ay tila perpekto. Isang dalawang silid na kondo sa bagong gusali, disenteng kotse at magkasamang litrato sa social media mula sa bakasyon sa tabing dagat. Ang mga kakilala at kaibigan ay iniisip silang perpektong mag-asawa, maganda, matagumpay at may magandang kinabukasan. At ang pagsilang ni Pedro ay lalong nagpatibay sa pananaw na iyan. Kung may makikita sa likod ng mukha, makikita ang ibang larawan. Si Juan, isang sales manager sa malaking kumpanyang pharmaceutical, ay lalong naging malamig at maingat sa bawat taon ng kanilang pagsasama. Ang romantikong hapunan sa ilalim ng kandila ay napalitan ng tahimik na pag-upo sa harap ng telebisyon. Ang mga bulaklak ay lumalabas lamang sa malalaking pista at ang mga papuri ay ganap ng nawala sa kanyang dila. Si Maria ay nagpapaliwanag sa mga pagbabagong ito bilang pagod, stress sa trabaho o anumang dahilan maliban sa tunay na sanhi. Ang sanhi ay ang dahan-dahang lumalaking katamaran ni Juan, ang kanyang obsessive na pagnanasa na kontrolin ang bawat sentimo ng budget ng pamilya. Nang magbuntis si Maria, magkasama silang nagdesisyon na pagkatapos ng panganganak, siya ay mag-oopisina ng tatlong taon para alagaan ang bata. Sinabi ni Juan na sapat ang kanyang sahod para sa kanilang tatlo. Si Maria, na dating accountant sa maliit na kumpanya, ay masayang sumang-ayon. Gusto niyang siya mismo ang mag-alaga sa anak, hindi ipaubaya sa yaya o lola. Ang unang taon pagkatapos ng pagsilang ni Pedro ay medyo payapa. Lubos na inialay ni Maria ang sarili sa pagiging ina, habang si Juan ay patuloy na nagbibigay sa pamilya. Ngunit dahan-dahan, nagbago ang kanyang ugali. Lalong naglilate siya sa trabaho, hindi na interesado sa anak at asawa. Pagkatapos nagsimula ang maliliit ngunit masakit na reklamo. Bakit ganito kataas ang bayad sa kuryente? Tanong niya habang tinitingnan ang resibo. Buong araw ka sa bahay, hindi ba maaaring magtipid? Resibo mula sa supermarket na siyam na libong piso. Ano ba ang binili mo roon, caviar? Galit niyang sabi pagkatapos ng pamimili ni Maria. Bagong blusa, ang mga luma ay sira na, sabi niya nang may sarkasmo kapag bihira siyang bumili ng bagong damit. Sinubukan ni Maria na ipaliwanag na kailangang labhan ang damit ng bata ng madalas, na ang pagluluto ay tumatagal, na minsan ay gustong pasayahin ang sarili, lalo na kapag buong araw ay nasa loob ng bahay. Ngunit si Juan ay nagkibit balikat lamang.
Ang tulong ay nagmula kay Lola Carmen, ina ni Maria. Naninirahan siya sa katabing barangay at madalas na bumibisita sa anak at apo. Sa bawat pagdating ay may dala siyang masarap, minsan lumpia, minsan pansit, minsan ang paboritong adobo ni Juan. Bagaman laging tuyo ang pasasalamat ng manugang, hindi niya ito tinatanggihan. Nakikita ni Lola Carmen na hindi maayos ang pamilya ng anak, ngunit sinubukan niyang huwag makialam ng direkta. Sa halip, sinusuportahan niya si Maria sa emosyonal at pinansyal hanggang sa kanyang maliit na pensyon. Ang punto ng pagbabago ay nang maging isa at kalahating taong gulang si Pedro. Matagal nang napansin ni Maria na lalong naging tahimik si Juan, madalas sa telepono, at minsan ay hindi umuuwi sa gabi dahilan sa business trip. Ang intuisyon ay nagsasabi na hindi lamang trabaho iyon, ngunit iniiwasan niya ang direktang usapan. Sa gabing iyon, dinala ni Lola Carmen ang kanyang espesyal na adobo, malambot, makatas, at may crispy na balat. Inihanda ni Maria si Pedro sa pagtulog at naghain sa mesa. Dumating si Juan mula sa trabaho ng late, tulad ng dati tahimik na naghugas ng kamay at umupo upang kumain. Dumating si nanay kanina simula ng usapan ni Maria. Dinala niya ang paborito mong adobo. Tumango lamang si Juan at nagpatuloy sa pagkain. Ang kanyang tingin ay nasa telepono kung saan may binabasa siyang mabigat. Baka ilagay mo muna ang telepono. Maingat na suhestyon ni Maria. Matagal na tayong hindi nag-uusap ng maayos. At ano naman ang pag-uusapan? Itinigil ni Juan ang pagtingin sa screen. Tungkol sa pag-upo mo buong araw sa bahay habang ako ay nagpapagod. Tungkol sa dami ng perang ginastos mo ngayong buwan. Juan, ako ang nag-aalaga sa bata, trabaho rin iyon. Naramdaman ni Maria ang bukol sa lalamunan. At ang pera ay ginagamit ko lamang sa kailangan. Itabi ni Juan ang tinidor at sumandal sa upuan. Tinitingnan niya ang asawa na tila nagdedesisyon sa isang bagay. Habang tinatapos ang adobo na dinala ng ina ni Maria, walang pakialam na sinabi ng asawa. Mula ngayon, magkahiwalay na tayo ng budget. Tigilan mo na ang pagkain sa aking pera. Ngunit ako ang nag-aalaga sa bata, bulong ni Maria na parang nawawala ang lupa sa ilalim ng paa. Dapat ay nag-isip ka ng maaga, putol niya at itinabi ang plato pagkatapos ay nagpahinga sa sofa. Si Maria ay nanahimik, mekanikal niyang niligpit ang mesa, naghugas ng pinggan, at pumunta sa kwarto ng bata kung saan natutulog si Pedro. Doon, habang tinitingnan ang natutulog na anak, pinakawalan niya ang luha. Sinusubukang hindi gumawa ng ingay upang huwag magising ang bata.
Pagbalik sa kwarto, nakita niyang natutulog na si Juan, nakatalikod sa dingding o nagpapanggap na tulog. Si Maria ay matagal na nakahiga nang bukas ang mata, sinusubukang intindihin kung paano magpatuloy. Ang asawa ay halos iniiwan siyang walang pera dahil wala siyang sariling kita. Magulo ang isip, ngunit sa umaga ay nabuo ang plano. Una, tinawagan niya ang ina at hiniling na pumunta. Dumating agad si Lola Carmen nang marinig ang panginginig sa boses ng anak. Maikling ikinuwento ni Maria ang nangyari kagabi. "Anak, paano nangyari iyan?" Sabi ng ina nang may pag-aalala. "Nababaliw na ba siya? Ano ang gagawin mo at si Pedro?" "Nanay, naisip ko na lahat," matatag na sabi ni Maria. "Kailangan ko ang iyong tulong." Simple ang plano. Nagdesisyon si Maria na maghanap ng remote na trabaho. Ang kanyang karanasan bilang accountant ay makakatulong, lalo na ngayong maraming kumpanya ang nag-oopisina ng malayo. Sumang-ayon si Lola Carmen na pumunta araw-araw upang alagaan ang apo habang nagtatrabaho ang anak. Ngunit iyon ay simula lamang. Naiintindihan ni Maria na sa likod ng desisyon ng asawa tungkol sa hiwalay na budget ay may mas malalim pa kaysa sa katamaran at balak niyang alamin ang katotohanan. Sa araw na iyon, nang umalis si Juan sa trabaho, kinuha ni Maria ang kanyang laptop. Alam niya ang password, ang araw ng kanilang kasal, bagaman masakit na isipin na ginagamit niya iyon para itago ang kanyang lihim. Binuksan ang browser, agad niyang nakita ang ilang kahina-hinalang bookmark. Ito ay mga site ng pakikipagkilala at personal na mensahe kay Ana. Sumikip ang dibdib ni Maria, ngunit pinilit niyang basahin. Ang usapan ay walang duda. Ilang buwan nang nakikipagkita si Juan sa babaeng ito. Batay sa mga mensahe, si Ana ay kasamahan niya sa kumpanya, mas bata kay Maria at tila hindi alam na may pamilya ang kanyang nobyo. Ngunit ang pinakamasakit ay naghihintay pa. Sa email, nakita ni Maria ang liham mula sa real estate agent na may alok ng isang silid na kondo. Malinaw na planong umalis si Juan sa pamilya, ngunit bago iyon ay gustong makatipid ng husto, iniiwan ang asawa at anak. Pagkatapos gumawa ng ilang screenshot bilang ebidensya, isinara ni Maria ang laptop. Hindi niya ginawa ang iskandalo agad. Iyon ay masyadong simple at predictable. Sa halip, nagdesisyon siyang kumilos ng malamig at kalkulado. Buong araw ay tiningnan niya ang mga site ng trabaho at nagpadala ng resume. Sa kanyang sorpresa, sa gabi ay tumawag na mula sa maliit na kumpanya at nag-alok ng remote na trabaho bilang accountant sa halftime. Maliit ang sahod, ngunit iyon ay simula. Sa gabi dumating si Juan ng late at halatang walang gana. Tahimik niyang kinain ang init na sinigang. Hindi niya ginugol ang oras sa adobo. Pagkatapos, lumabas siya mula sa shower. Si Maria ay nakaupo sa kusina na may tsaa. "Juan," Naisip ko tungkol sa hiwalay na budget, kalmado niyang sinimulan. Makatarungan iyon. Ngayon ay naghanap ako ng remote na trabaho. Magkakaroon ako ng sariling kita. Nagtaas ng kilay si Juan nang may pagtataka. At sino ang mag-aalaga kay Pedro? Si nanay ay sumang-ayon na tumulong. At ikaw ay maaari nang gastusin ang iyong sahod ng gusto mo, ngumiti si Maria habang pinapanood ang pagbabago sa mukha ng asawa. Sige, sabi ni Juan nang hindi sigurado, halatang hindi inaasahan ang reaksyon na yan kaya pag-usapan natin kung paano hatiin ang gastos. Sige, ang upa sa kondo ay hati, ang groceries rin. Para sa daycare kapag pumunta si Pedro, magbayad tayong magkasama. Lahat ay patas at pantay. Tumango si Juan bagaman halata ang kanyang pagkalito sa pagiging maunawain ng asawa. Inaasahan niya ang luha, pakiusap o iskandalo na magbibigay sa kanya ng dahilan upang umalis. Ang sumunod na ilang araw ay puno ng tensyon ngunit payapa. Lubos na inialay ni Maria ang sarili sa bagong trabaho. Tumutulong si Lola Carmen sa apo habang si Juan ay mukhang nawawala. Ang kanyang plano ay hindi nangyari ayon sa inaasahan. Pagkatapos, dumating ang umaga nang maging berde sa takot si Juan. Inihanda ni Maria ang almusal tulad ng dati. Pritong itlog, tinapay at kape, lahat ay normal, ngunit sa mesa ay may folder na may printout. Ano iyan? Tanong ni Juan habang umuupo. Ang ating hiwalay na budget, ngumiti si Maria. At may iba pa, basahin mo habang kumakain, kawili-wili iyan. Binuksan ni Juan ang folder at natigilan. Sa harap niya ay ang screenshot ng kanyang usapan kay Ana, kopya ng email mula sa real estate, at bank statement na nagpapakita ng gastos sa restaurant, hotel at jewelry store. Lahat ng gastos ay mula sa huling ilang buwan, panahon nang nagrereklamo siya sa kakulangan ng pera at sinisisi ang asawa sa paggastos. Saan mo nakuha ito? Tanong ni Juan ng paos. Hindi mahalaga, ang mahalaga ay iba pa. Umupo si Maria sa harap niya. Nag-file ako ng diborsyo at alimony. Kung ayaw mong makarating ito sa iyong boss, si Ana ay iyong subordinate, di ba? Payo ko, huwag kang lumaban. Ikaw, hindi mo maaaring gawin iyan, bulong ni Juan nang lalong maputla. Kaya ko, kalmadong sagot ni Maria, at gagawin ko kung kailangan. May dalawang pagpipilian ka, maghiwalay tayo ng maayos, lumipat ka ngayon at magbayad ng mabuting alimony o... Tiningnan niya ang folder ng may kahulugan. Nanahimik si Juan, iniisip ang narinig. Pagkatapos ay dahan-dahang tumayo, iimpake ko ang gamit ko. At isa pa, dagdag ni Maria nang papunta na siya sa kwarto. Batiin mo si Ana, sana ay magustuhan niya ang iyong adobo. Ngunit tandaan, kailangan mong magluto ng mag-isa mula ngayon. Sa gabi, wala na si Juan sa kondo.
Umalis siyang tahimik, iniwan ang susi at tala na nangangako na hindi magdudulot ng problema sa diborsyo at alimony. Si Maria ay nakaupo sa kusina kung saan umaga pa lamang ay nangyari ang huling eksena ng kanilang pagsasama at naramdaman ang kakaibang kawalan. Hindi sakit, hindi desperasyon, kundi kawalan na parang inalis ang malaking hadlang na muweble sa bahay. Si Lola Carmen, habang kinukuha si Pedro para sa lakad, ay mahigpit na niyakap ang anak. Tama ang ginawa mo, Maria. Mahaba ang buhay, darating pa ang kaligayahan. At patuloy nga ang buhay, mabilis at medyo walang sakit ang diborsyo. Si Juan, natatakot sa iskandalo sa trabaho, ay sumang-ayon sa lahat ng kondisyon ni Maria, kabilang ang mabuting alimony at hati ng ari-arian. Ang kondo ay nanatili sa kanya at sa anak, habang ang dating asawa ay nakuha ang kotse at perang kabayaran. Ang remote na trabaho ay unti-unting naging full-time. Nang pumasok si Pedro sa daycare, nagtrabaho si Maria sa malaking kumpanya bilang financial analyst. Matagumpay ang kanyang karera, lumalaki ang kita, at pagkatapos ng tatlong taon mula sa diborsyo, kaya na niyang magbakasyon kasama ang anak sa tabing dagat, hindi sa Boracay, kundi sa Palawan. Ngunit iyon ay simula lamang. At pagkatapos ng isa pang taon, dumating si Carlos sa kanyang buhay, isang kalmado at matalinong engineer na agad na nakipagkaibigan kay Pedro. Ang kanilang pagkikita ay aksidente. Nagkita sila sa office building kung saan nagtatrabaho sila sa magkaibang kumpanya at nag-usap sa pila sa cafeteria. Hindi nagmamadali si Carlos sa panliligaw at iyon ay nakakaakit kay Maria na pagod na sa aggressiveness at peking. Tungkol kay Juan, ang kanyang relasyon kay Ana ay tumagal hanggang sa maunawaan ng dalaga na pathological ang katamaran ng kanyang nobyo. Batay sa chismis na naririnig ni Maria mula sa karaniwang kakilala, pagkatapos ng hiwalayan kay Ana, may ilang maikling relasyon pa si Juan, ngunit wala ni isa ang naging seryoso. Patuloy siyang nagtatrabaho sa parehong kumpanya, ngunit walang promosyon. Marahil ay nakita rin ng boss ang kanyang personal na katangian. Limang taon pagkatapos ng diborsyo, aksidenteng nagkita si Maria sa dating asawa sa mall. Si Juan ay halatang tumanda, may uban sa buhok at pagod sa mata. Nagbati siyang awkward at nagtanong, "Kumusta ang anak?" Maikling sumagot si Maria na si Pedro ay lumalaki ng matalino at aktibo, mahusay sa paaralan at nag-swimming. At ikaw? Hindi sigurado niyang tanong. Mabuti, ngumiti si Maria. Kami ni Carlos ay nagpakasal noong nakaraang taon. Iniibig ni Pedro siya, tumutulong si nanay, ngunit ngayon ay higit sa bulaklak kaysa sa apo. Siya ay malaki na. At ikaw? Ganun pa rin, nagtatrabaho, kibit balikat ni Juan. Mag-isa pa rin, nagre-rent ng apartment. Sige, tango ni Maria. Good luck sa'yo. At sa'yo rin, mahinang sagot ng dating asawa habang tinitingnan siyang lumakad. Habang naglalakad sa mall, naalala ni Maria ang gabing iyon ng adobo at ultimatum. Noon ay tila gumuho ang buhay, ngunit sa katotohanan ay simula iyon ng mas masayang kabanata.
At ngumiti siya at tinawag ang numero ni Carlos. Kumusta? Hindi mo ba nakalimutan na pupunta tayo ngayon sa school concert ni Pedro? At oo, para sa hapunan, magluluto ako ng adobo. Tinuruan ako ni nanay na gawing mas masarap pa kaysa sa kanya. Pagkatapos ilagay ang telepono sa bag, naisip ni Maria na minsan ay nagbibigay ang tadhana ng kakaibang aral. At minsan, kahit ang simpleng adobo ay maaaring maging katalista ng pinakamahalagang pagbabago sa buhay.